Good morning, good morning, good morning mga kamigos, kamigas, no? Mga katsada nato diha, no? Mga higala nato diri sa Mindanao, sa Visayas o sa Luzon. Kini ang inyong amigo nga katsada diri sa Mindanao nga maghatod sa inyo og atong bag-o nga balita karon, no? Gi news o gi news kagabi dito sa Davao, no, sa studio ni Polong nga diin naghisgot bahin si dating Pangulong Duterte, no, bahin sa national budget nga daghan kuno kayo blanko nga mga item. So unsay nahitabo ani nga nganong gipirmahan ang atong national budget nga na daghan man kay blanko di ay niya outcome nga niabot sila sa outcome nga matotal na nila ang total nga national budget karong 2025? So giklaro kana ni Pangulong Duterte o gisulti niya nga kini siya daw nga gibuhat karon sa BICAM, no, og kini nahimo na karong balaod kay napirmahan naman ni sa atong presidente, mahimo kuno ni siyang invalid. Unya managot gyud kuno ang mga nagpirma niini or ang mismong gamit niini, labi na ang gihimo karon sa ato ang BICAM is daghan kayo mga insertions or ambot, I don't unsay ilang gusto nga mahitabo ana. Basig diya siguro nila posible, no, diya sila mangurakot, diya sila mukuha og sapi, no. Luoy gid taon kayo ang mga katawhan niini. So atong paminawon ang balita sa GMA. So credit sa GMA, no, sa ilang nga balita nga at least gilag yung gibalita ni nga mga panghitabo sa ato ang nasod karon. So atong paminawon ang balita sa GMA.
Wala umanong bisa at hindi raw dapat ipatupad ang mahigit 6.3 trillion pesos na 2025 national budget ay kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Napuna kasi niya at ng isa pang mambabatas ang umano'y mga blanko sa hawak nilang kopya ng BICAM report ng budget. Nakatutok si Jonathan Andal.
Matapos pirmahan ni Pangulong Bongbong Marcos noong December 30 ang lagpas 6.3 trillion peso 2025 national budget, pinuna ngayon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang anyay mali sa pambansang budget, batay sa sinasabi niyang kopya ng BICAM report na hawak niya.
Ito yung mga blanko.
You not cannot pass a law with blank.
Sinabi niya ito sa special episode ng podcast na Basta Dabawenyo na naka-upload sa YouTube channel ng anak niyang si Davao City Mayor Baste Duterte. Kasama rito ng dating Pangulo si Congressman Isidro Ungab ng 3rd District ng Davao City na naging chairman ng House Appropriations Committee sa administrasyon nina Duterte at Benigno Aquino III. Si Ungab daw ang nakapansin sa 13 pahina sa BICAM report ng 2025 budget na may mga blanko o patlang sa halaga ng nakalaang pondo. Gaya raw ng pondo ng National Irrigation Administration o NIA at Philippine Coconut Authority o PCA. Karamihan daw sa mga may blanko nasa pondo ng Department of Agriculture, gaya ng sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR, Small Scale Irrigation Projects, at Agricultural Machines, Equipment and Facilities. May blanko rin daw sa unprogrammed appropriations.
This is the first time that I saw a bicameral conference committee report na may mga blanko. Na-shock nga ako. <laughs> Makikita natin na defective yung BICAM report. At bakit pinirmahan ng members? So the House and the Senate ratified a defective BICAM report. In other words, apektado yung ating GAA.
Para ka nag-issue ng check.
So, see? No? Giklaro ni President Duterte na dili ka pwede nga makapasar og balaod kung walay sulod or blanko, no? How come lugar nga wala pa nahatagan og unsa nga item na unya kantidad? So lisod sa kay no buot-buot ra kaniya. So iyang gipasabot nga dili pod pwede nga nagbuot-buot na lang pod og hatag og blank check anang chiki kay sila lang magbutang og amount. So dili na siya pwede sa ato ang balaod, no? Kay kana siya matod pa niya perjury, no? Unya ikaduha, pwede ka diha makasuhan kung imo nang gamiton. So lisod kaayo nang inani nga sistema, no? At least kini nga pamaagi nga naagi ni tingog o naagi nagsusi sa ato ang budget karon 2025 nga diri nato naibal-an nga di ay, no, naay inana nga mga sistema nga ginahimo. Unsa ka sa mga previous, no, basig ginahimo gyapon na nila ba, no? Karon lang gyud nila nabantayan, no? So grabe na gyud ang ato ang mga Namahala karon labi naman sa Congress, no? Labi na Ginoo, corrupt na gyud kayo. Kay mangita gyud sila pamaagi asa sila makakuot o asa sila makakuha og kwarta kay labi na duol na ang eleksyon. So posible gid ni nga gamiton ni, no? Unsa kay plano ani nila? Basig unyag mo na ni panahon nga magkagubot na gyud ang tibuok Pilipinas ani tungod aning nagkalaki. So luoy sad ka nga mga taxpayer, no, nga kita may nag-antos sa bayad ana, unya gamiton kawaton lang sa uban. So walay klaro ang pagkabutangan sa kwarta. So ato padayon ang tan-aw.
Check niya ng blanco to. Ano yung sabi? Sila na ang maglagay, ang sekretary o ang direktor? Anong kalokohan ng naisip ninyo niya?
Dahil dyan, sabi ni Duterte, walang bisa ang 2025 national budget kaya hindi raw ito dapat ipatupad.
So wala gyud bisa siguro, mo'y bisa gyud, no, ang ato ang national budget karon kung mapamatud-an na, no, sa Supreme Court nga ang gihimo nila is gipirmahan nila nga naay daghan kay blanko, no? Maingon ra ba din na sila nga ato tanawon unya unsay reaksyon sa Malacañang, no? Kay naa ra ba gihatag nga reaksyon nila nga wala kunoy kamatuoran ang istorya ni na President Duterte, ano, ex-President Duterte sa bahin sa GAA or sa national budget karon 2025. Imposible sad, no? Molimod gyud na sila ang kawatan, di na sila mutug-an sa tinuod kay siyempre nakapanghimulos biya sila, di ba? So posible nga gitakpan lang na, no? Mas maayo siguro ana ang atong Supreme Court gyud mo'y maghatag og solusyon niya na. Unya ang ato ang national budget is public gyud siya na ma-download na nato, pero lahi gito nga makita gyud ang original copy niya na kay basig niya na nagbuhat-buhat lang, so lisod na, no? So atong paminawon og tiwas ang eleksyon ni Duterte.
I would like to remind Congress, mali ho yan. It's invalid. Please correct it. Or recall the budget and demand an explanation kung bakit dumating sa inyo yan na ganon kablangko. That is falsification of law. Perjury yan or whatever, criminal action.
It's a criminal action.
You can All go to jail for that.
Falsification.
Kung akong Tatanungin, iakyat na yan dapat sa Supreme Court kasi napirmahan na ng presidente.
Posible raw sumama si Ungab sa mga petitioner na hihilingin sa Korte Suprema na ideklarang invalid at unconstitutional ang 2025 budget. Sa ngayon, inihahanda na raw ng mga abogado ang isasampang reklamo tungkol dito. Hiningan na ng reaksyon ng GMA Integrated News ang Malacanang pati ang liderato ng Senado at Kamara para kumpirmahin kung ang kopya na hawak nila Duterte ang ipinasa at pinapirmahan sa Pangulo. Pero wala pa silang tugon. Matatandaang na-delay ang pagpirma ni Pangulong Marcos sa national budget dahil kinailangan daw ang mabusising pag-review dito. Sa pinirmahang national budget, vinito o hindi inaprobahan
Basig patalya ra sad to, di ba? Ya, bito-bito di ay niya nangita ra din sa pamaagi or ilusot niini. So posible gyud, no, nga mga something ta kabalo. Oh. Eh ang kawatan di gina sila masulti sa tinuod, no? Mas mahimo ilimod nila, bahala pag kinabuhi ang mawala nila. So patay limod gyud na sila ang mga kawatan, no? Hadlok gyud na sila mabalusan. So unta, no, masolusyonan ni kay dili pwede nga basta-bastahon lang ang mga importante kayo nga tagaan unta og pagtagad, labi na ang education, ang ato ang agriculture, no, ang inflation karon matagaan kana unta, labi na gyud ang health, no? Pero unsa ilang gihimo, gipang zero, unya ang DepEd gikuha og budget, no? Takto ba na, di ba? Kung kamo, unsa kay inyo ikasulti ani, no? Please daw kuno comment diya sa ato ang comment section o kato sang wala pa nakasubscribe sa ato ang channel, please ko like and subscribe sa ato ang channel sa Chada, no, Pinoy Chada. So naot unta nga ato ni siya tagag pagtagad, no, labi na gyud sa ato ang mga taga Mindanao ug mga Bisaya, no, nga ato gyud ipaabot sa ato ang previous o atong administrasyon karon, no, ug sa atong previous nga administration, labi na gyud kay Pangulong Duterte nga suportado nato, no, ang iyang plano, labi na gyud sa pagbag-o nini atong nasod sa Pilipinas. Naot pa unta nga mahatagan ni og solusyonan ang tanan. Ang Ginoo dili gyud mo buta bungol niini ang mga nahitabo karon. Naa gyud ni siya solusyon or naay tubag ang Ginoo ani. Mo na nga ato lang niya tabayanan og please lang ko comment sa atong comment section. Daghang salamat. God bless everyone.